Yo mga tol, good day, happy 1 year. Documentary number 365 na tayo. Let's go.
Ayan mga tol, magluluto pala ako ng ulam namin chop suey. Ayan oh. Yan mga tol, all goods na. Kain na tayo. Yan mga tol, pupunta lang kami saglit sa 7 Mart. May bibilhin lang kami doon hanggat di umuulan. Yan mga tol, nandito na kami. Yan. Titingin kami ng ano, sakit ng bumbilya. Ito, ganito kalaki boy. Ganito kalaki. Yo, ayan, dito naman kami ngayon sa grocery. Wala kami nabili sa 7 Mart kasi wala kami makitang kasukat ng bumbilya. May nakita kami pero para sa ano eh, dito eh, para sa bato. Wala siyang wire. Ayan mga tol, nandito na kami sa store. Bilis lang, di kami inabutan ng ulan. Yun, dumating na pala yung, ano, yung etiketa namin kanina, yung dinidikit eh, no? Pinaplantsa lang siya. Angas ah. Uy. Gags yung angas. Boss Cha Kapè. Ayan, nilagay ni ate sa apron.
May isa pa.
May isa pa. Ito medyo mas malaki. Ayan. Dito yata yan ilalagay sa brown. Yung mga tol, oh, nakita ko dun sa gilid. Kuliglig yata tawag dito eh, no?
Yo, ayan, nandito na kami sa bahay mga tol. Hanggang dito na lang ulit yung document. Maraming maraming salamat palagi sa itaas. And yung YouTube channel ko, kapag gusto nyo bisitahin, click nyo lang yung link sa baba ng caption. Peace out.